Magandang umaga mga idol. For today's vlog ay bibigyan ko kayo ng update dito sa mga tanim namin talong pagkatapos bumagyo. Ito na sila ngayon mga farmers. Ha. Lagas na dahon nila. Lanta na. Sayang, may mga bunga pa naman, oh. Tapos yung mga kanal, punong-puno pa ng tubig. Parang wala nang pag-asang maka-recover tong mga talong na to. Ayan, oh. Lagas na dahon eh, oh. Ito, lanta na. Nilaw na dahon. Mahina talaga yung talong sa ano, baha or sa sunod-sunod na pag-ulan. Nilubog din yan eh. Yung baha dito, oh, parte dito. Inapo yan hanggang dito sa ano niya, parte niya. Sayang, may mga bunga pa naman. Wala nang dahon. Lanta na. Ayun. Ewan ko yung iba kung makaka-recover yan. Sayang naman, no? May mga bunga pa naman. Ito hindi gaanong lanta. Sana makarecover yung iba. Kasi talong-talo tayo sa gastos. Yan, ito yung kanal niya, no, mga ka-farmers. Punong-puno pa ng tubig. Lipat tayo dun sa ibang parte. Ah, halos lahat naman lante eh. Hmm. May mga bunga. Tapos wala pang tigil ang ulan, naulan na naman ulit. Wala nang pag-asa tong mga talong. Baka mamatay na ng tuluyan yung iba dito. Kahit may kanal na, basta inapaw, wala. Yung ibang talong, oh. Bulok na yung ibang bunga eh. Kakaulan eh. Ayan, hindi man lang nagtuluyan yung iba. Tulad nito, oh. Wala na. Nabaak na lang. Mahina talaga ano, talong sa tubig.
Ito kahit pa paano may mahahalaw-halaw. Pero talagang ano, naninilaw na yung mga dahon nila sa sobrang ulan. Talo na naman sa talong. O konti pa bunga. Mm. Halos nanlagas yung mga dahon na yun. Wala. Sayang lang ang pagod. Ito, puno ng sitaw to eh. Oh. Tumaob na din ng bagyo. Pero yung iba naman, oh, nakabubulaklak pa. Sana makarecover yung ibang talong. Nakakawalang gana, ang putik. Yun lang siguro mga farmers. Next time na lang. Lantan-lanta talaga oh. Lanta. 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 Yung iba patay na yung puno ng talong.